Bea Alonzo, umaming natatakot na hindi pa siya nagkakaanak sa edad na tatlumpu't anim. Sa isang programa na hosted by Tito Boy Abunda, dito ay inamin ni Bea na siya ay nangangamba dahil sa edad daw na siya ay thirty-six ay wala pa rin daw siyang anak. Sa naturang programa, ibinahagi rin ni Bea ang relasyon niya sa kanyang ina na si Mary Ann. Ayon sa aktres, malaking bahagi ng buhay niya ang kanyang ina at bukod sa pagiging mag-ina ay magkaibigan rin daw sila. Dagdag pa ni Bea, quote-unquote, "That's what I'm afraid of since I'm thirty-six and hindi pa ako nagkakaanak, so iniisip ko, sana maging kasing cool ako ni Mama." Wish ni Bea na sana ay maging kasing cool niya ang kanyang ina at gusto niya itong tularan pagdating sa pagdisiplina sa anak, sa pagiging istrikto nito noon sa kanya at maging sa kapatid niya. Sa huli, sinabi ni Bea na naging strong woman siya dahil sa kanyang ina at tinuruan din daw siya na palaging manindigan para sa kanyang sarili at para sa katotohanan.